Hello guys, welcome back po, Coins T V. Uh, ngayong araw nga po ay gusto ko lang pong i-share sa inyo ang isa sa mga presidential coin collection po natin. Uh, nakita ko nga lang po ito kanina, nangati ang aking mga kamay. <laughs> At dinalaw po natin yung mga nakalagay natin sa baul. At natuwa lang po ako. Marami rin po ako nitong coin set na to na presidential dahil gusto ko rin pong makumpleto ang U S presidential coin natin. Ito nga po ay year two thousand nine presidential coin proof set po natin. Meron po itong laman na apat na pirasong coin. Ayan po sila, mga naging presidente ng United States. I-share ko na rin po sa inyo yung ibang detalye sa coin na ito. So bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa mga subscriber natin at sa mga bago pong nagsusubscribe. Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta po sa ating channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button dyan. At pakilike na rin po ng ating video at i-share nyo na rin po sa mga kaibigan at kakilala nyo. At huwag nyo pong kalilimutan guys yung bell button para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting at sa mga i-share ko pang mga collection natin. So okay guys, buksan na natin to. At ayan, eto nga po yung certificate niya of authenticity. Okay. At ayun. Ito po yung coins sa loob. Proof set po ito guys. Ito po yung isa sa mga nandito. Si William Henry Harrison. Ito po yun. At ito naman pong isa ay James K. Clark. At ito naman pong isa ay si, ano ba to? Zachary Taylor.
Ito na pong isa ay si John Tyler. Okay, ayan po sila guys. Tignan nyo. Napakaganda po nito guys kung makikita nyo sa personal. At ito naman po yung kanyang likod. One dollar United States of America. Okay. At ito po yung certificate authenticity two thousand nine United States Mint Presidential one dollar coin proof set. At ito nga po yung mga detalye niya sa baryang ito. Ayan po yung ano niya, yung composition niya. Yung six percent po zinc, three point five percent manganese, at two percent po ay nickel, balance copper. Ang standard diameter nga po niya ay twenty-five point four nine millimeter at meron po siyang one point zero four three inches. At ang edge nga po niya ay lettered, ngunit di po natin makikita dahil nandito po siya sa ating proof set. At ang bigat nga po niya ay eight point one hundred grams. At ito naman po yung nakasulat sa kanya. At nakapirma nga po dyan ang director ng United States Mint. Okay. Ayan po ang picture nilang apat. Harrison, Taylor, Paul, Taylor. Ayan po sila. Nakakita po ako nito guys sa eBay. Ang bentahan nito ngayon, dalawang libo mahigit. Merong two one fifty, two two two, merong one eight. Hindi rin pare-parehas guys. Okay. One dollar presidential coin. Meron po ako nitong anim na piraso guys. Pero hindi pa siya kumpleto. Kaya sa mga susunod na panahon baka kumuha ulit tayo nito. Pero hindi pa sa ngayon guys.
Okay guys, yun lamang at marami pong salamat sa inyong pagsuporta guys. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung isa sa mga collection po natin. Marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating video ngayong araw na to. At hindi pa po kasi ako nakapunta sa tindahan ng aking kapatid para ipalit yung pinahiram niya sa ating coin sa ating coin series hunting. Baka po bukas o mamaya makapunta po ako ron. Okay guys, yun lamang po. Marami pong salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Pa-like, share, and subscribe na po. Okay guys, marami pong salamat.